For today's vlog, tara, samahan niyo naman kami sa aming panibagong araw. At ito ang Zion, masigla na naman niya ang kanyang araw. Nakita nga niya naglilinis ang kanyang ama ng sasakyan, kaya naman ito agad pumunta dito. At sa mga punto nga na yan, ay inuutusan niya akong kuhanin ko daw yung mga toys niya at maglalaro nga daw siya dito sa likod. Talaga naman kung ano yung ginagawa ng ama, talaga namang hindi pwede niyang hindi susundan. O diba? Dito pa talaga dumayo ng paglalaro sa paglilinis ng kanyang ama. Ito nga pala yung mga laro na binili niya sa Tiangge nung nagtiyangge kami. Talaga namang hindi siya pumayag na hindi mabibili yung dalawang laruan na yan. Kaya naman sabi ko sa kanya ay hindi na nga tayo sasama magtiyangge dahil ang mga nakaraan naman ay hindi nga siya bumibili ng laruan at ang binibili nga lang niya ay mga candy. Talaga naman pag-aalis kami, hindi pwedeng hindi kami mapapagasta sa batang to. At nakakatuwa naman din at bumalik na nga ulit yung sigla niya dahil sobrang daldal at sobrang kulit na nga niya ulit ngayon. Kaya alam na alam mo pag meron siyang sakit dahil sobrang tamlay niya, hindi talaga siya halos nagsasalita. At i-flex ko na nga din to, sa tabi ng garahe ay meron niyang tanim na gulay yung nanay ko. At meron na nga din kami makukuha na kangkong. At soon meron na nga din kami makukuha ng gulay kahit paano ay makakatipid sa bili. At ito nga, naglilinis na nga yung asawa ko, napalis na nga kami sa likod ni Zion. At binibiro ko nga yung asawa ko dyan na pwede nga siya pumasok sa car wash. At ang sayang, pag ganyan-ganyan lang yan, pero gusto na nga niyang tulungan ng kanyang papa dahil nakita nga siya ng bubbles. Kaya naman binabantayan ko din at tiyak na hindi mapipigilan niya pamaya-maya. At hindi nga din kami nakatagal sa kakapanood namin sa papa niya, kaya naman naisipan namin magmerienda dahil nakakagutom manood. Yung ang papa niya ang naglilinis ng sasakyan pero kami ni Zion ang nagutom. At talaga namang makikita niya sa mukha ni Zion na talagang seryosong seryoso nagmimerienda. Pero syempre, magmimerienda na nga din ako, talaga namang nakakagutom nga ding manood. Nagtimpla nga lang ako ng Milo at nagpabili ko ng pandikoko. At nung kinantanghalian nga ay nakatulog naman itong si Zion. Natuwa naman ako at minsan nga lang ito makatulog sa tanghali. Kaya naman tahimik ang makakapanood ngayon ng T V dahil wala nga makulit akong sinusundan. At nung kinagabihan naman nga ay binidyohan ko nga siya habang kumakain. At nung nakita nga niya yung camera ay bigla ba naman tumayo at hinubad yung shirt at papakita daw niya yung puwet niya. O diba, gumagana pa rin ang kakulitan kahit gabi na. Kitang-kita niyo talaga ang kakulitan ng batang niya, manang-mana sa ama. Yung sobrang harot at sobrang kulit ay talaga namang si Zion niyan. At sa sobrang kakulitan nga niya na hindi pwede hindi lalaki lalamunan ko dyan sa araw-araw. Pero mas okay na yung ganyan siyang makulit kaysa naman sa matamlay. And after nga namin kumain, ikinabit nga namin tong solar na Christmas light. Pinalagay ng nanay ko dito sa may puno, sa malapit sa gate, para daw mas maganda at ramdam talaga ang Kapaskuhan. Dahil ang ganda niya siya sa unang order ko, kaya naman nagpa-order nga din siya ng para sa kanya. Ilalagay nga daw niya dito sa may puno para daw maganda. At talaga namang masasabi kong maganda nga siyang tingnan. Bukod na sa less kuryente ay talaga namang safe pa sa bata dahil solar Christmas light nga siya. At sa meron niya makakagusto, ilalagay ko na nga lang yung link sa comment section. O siya, hanggang dito na lang. Thank you for watching. God bless.